Samantala, napipinto na ang pagsubasta ng Bureau of Customs sa mga luxury car na nasamsam sa mag-asawang kontraktor na Curly at Sarah Discaya. Bunsod po ito ng isinagawang, isinagawang investigasyon ng B O C na nagpatunay na kulang-kulang ang dokumentasyon ng mga ito. Si Patricia Lopez, una sa Balita Live. Patricia?
Greg, nakatakdang isubasta ng Bureau of Customs ang thirteen luxury cars ng mag-asawang kontratista na si Curly at Sarah Discaya sa November fifteen. Nakukulangan pa rin kasi ang customs sa mga ipinasang papeles ng mag-asawang kontratista na magpapatunay na legal ang pagbili at pagpasok ng mga luxury cars sa bansa. Kung kaya't tuloy-tuloy ang ginagawang investigasyon ng B O C sa luxury cars ng mag-asawa na itinuturing na ngayon ng ahensya na illegally imported vehicles. Posible ring makasuhan ng mga Discaya sa oras na lumabas sa investigasyon ng ahensya na may kinalaman sila sa aktibidad ng importers na illegal ang pagbebenta ng luxury cars. Patuloy ding pinagpapaliwanag ng B O C ang mga kawani nito na maaaring may kinalaman umano kung paano na-release o nakalampas ang luxury cars ng mag-asawang Discaya. Bago ang November fifteen, target ng B O C na makapagpalabas ng resolution o desisyon kaugnay sa mga paliwanag ng kanilang kawani kung saan posibleng may masibak sa pwesto at masampahan ng kaso. Samantala, nasabat ng B O C ang kahon-kahong smuggled carrots na nagkakahalaga ng thirteen point two million pesos sa Port of Manila na mula sa China. Greg, ayon sa ahensya, sasampahan na rin naman ng, uh, ng B O C ang mga sangkot sa smuggling na ito sa carrots ng paglabag sa Anti-Agriculture Economic Sabotage Act kung saan may parusa itong pagkakakulong at hindi rin ito pwedeng mag-bail. Bukod dito, tinitiyak din naman ng ahensya na patuloy nilang babantayan ang mga pumapasok na produkto sa bansa upang masiguro ang, ang safety ng publiko.